Wala yung ano eh, seven four eh. Gogo, tignan mo nga kung ginawa niya. Today, andito kami sa dagat ng Vietnam.
Nasa Vietnam kami, wala akong magawa. Kaya ito, nag-vlog na lang ako ng kung ano-ano eh. And this is a day in my life dito sa Vietnam. Woo!
At ito, napakaganda rito. Tingnan nyo guys. Yung tubig nila maalat. Sa atin kasi medyo matabang na onte, pero solid yung dagat nila dito. Tingnan mo, dami, napakaraming tao. Kumbaga ito yung tatawagin ng Batangas ng Vietnam. Ay di, parang ano na rin to, Boracay. Ganda, ganda, solid. Napakalupit ng karagatan nila rito. Pag tinawid mo naman doon, doon oh, pag nilangoy mo, kung marunong ka lumangoy ah, nilangoy mo yan, pupunta ka ng Pilipinas o kaya Iba, Zambales.
Pare, kahit sinong gagong maragaling lumangoy, di galalangoyin yun.
Pare, merong ganun. May, may gumagawa ng pare, merong world record pare.
Pare, oh, may gumawa nun, tingnan mo, wala na ngayon.
Yun lang pare. <laughs> Hindi na nakita pare.
Hindi na nakita, pero ginawa niya.
Oo, kahit, kahit yung submarine, hindi siya nakita eh.
Yun nga lang.
Pare, hindi ano lang naman. Pantubig yun eh. Submarine nga eh, pare. Okay. Wow. Ang daming Vietnamese dito sa Vietnam. Ano? Hindi namin naiintindihan. Pero solid. And magpupunta na kami sa Abandoned Water Park. Magko-content to si Zarck eh. Napaka ano na itong tarantadon to eh. Ayun, daming Vietnamin, Vietnamin. Vietnamese oh. Ayun oh. Katapos lang namin kumain dito sa Nahang two. Nahang two. Katapos lang namin kumain. Two. Nakakahingal. Nabasa ako. Ano? Nabasa ako. It's ano?
Grabe, sa pagpapakain dito, seafood.
Oo, seafood. Pare, parang ito yung tinatawag na dampa ng Maynila.
Yan.
Oo.
Tapos yung beach nila pa, pare, white sand.
White one? Kaya nga, yung beach nila talaga, ang dami. Ang dami mga beach dito, guys.
Dami. Pag madaming beach, ibig sabihin ng beaches.
Oh, beaches. Nine beaches, guys. Kumbaga isang buo. Talaga grabe maglakad ng alon.
How much for this? thirty. thirty? How lang?
Pero mga Itz, ha? Mag- Itz, maghugas lang ako pa.
Ako din mag-share ako.
Ito. Maghuhugas lang ako paa. Hugas lang ako paa. Wait lang. Puro ano kasi. Puro buhangin. Tignan nyo guys, meron pa silang mga seafood dito. Ito talaga yung mga fresh talaga niluluto nila. Ayun oh. Fresh from the bat. Ito pa oh. Ah, solid. Mga alimasog, tsaka alimasag, tsaka mga talabagag, talabatog. Ito, ito, oh, tatampal oh. Tatampal, tsaka sinampal. Hugugas lang ako ng paa.
Oh. Hello. Can I use this? Okay. Thank you. To, ano? Kung tatawagin yun, yung gusto na ng panghugas sa paa. Sarap ng tubig, guys. Sarap ng tubig, ang lamig. Sarap ng tubig, oh. Thank you. Ayos, nakapaghugas na ng paa. May swimming pool sa gitna. Hey. Sarap. Sarap, sarap. Yeah. Sarap tayo.
Saan si Zark?
Ewan ko.
Kinuha na ba niya yung ano? Tignan mo nga, nawawala yung ano, eh, seven four eh.
Go, go.
Tignan mo nga kung kinuha niya. Ayun pala, gago ang puta.
Na, munti kang pa mawala. Okay na yan, tapos na yan.
Baka mga pala si Sir lang ako. Tangina, akala ko nawawala na A seven four. Ba't mawawala?
Asan yung drone?
Nandito sa bag. Ba't mawawala?
<laughs> Munti kang pa mawala, oh. Kinabahan, no? Kinabahan, A seven four. Nawala ang Wigo, tinakbo ng tao. Ano, nakapaghugas namin. Yun, papunta na kami sa Abandoned Water Park at magko-content na si Zarck. Kaya, i-stop ko na tong content na to. Yun lang. This is a raw vlog. And, walang kakwenta-kwentang vlog, pero okay lang yun. Hanggang sa kung paano nyo na lang ibabalue yung content na to. Kasi yun, yun naman yun eh. Diba? Yun naman yun. Dito na kami, sasakay na kami ng kay kuya. Hmm, gamit. Mag-ano na kami. Punta na kami dun. This is a day in my life. Dito sa Vietnam. Ayun. Ayun, nandito na kami sa ano.
Hey!
Sa, sa ang tawag dito sa sasakyan natin, Rolls Royce.
Uh, Grab taxi.
Uy, Rolls Royce to.
Ay, Rolls Royce yan, no?
Interior pa lang yan, oh.
Papakita ko sa inyo.
Ano yun?
Yung ano natin dito, bill ng metro natin, pare, alam mo magkano?
Aray, asan?
Ayun, oh, one million lang naman.
Oh.
Yung bar, oh. one million seventy thousand yung bill ng metro natin.
Wala, wala payat.
Payat.
Payat. Kung may mga mga hold up sa amin, papayag kami. Bibigay namin yung pera namin.
So, bibigay namin yung pera nila, sabi namin sana, oh, ito, pera mo.
Oh, huwag kang magnanakaw, ha.
Wala, huwag ka na mang-hold up ulit, ha.
Ah, ah.
Tumawag ka pa ng mga hold up,
Ah, sige, bibigyan natin. <laughs> Sasabihin, oh, Pare, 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 pare.
Gusto mo pag may nakita tayo dyan, tanungin natin kung hold-upper siya.
Uh, uh,
Hold-upper ka ba? Opo, opo, opo. O, bigyan mo ng pera.
bigyan mo, parang tinutulungan mo lang para hindi na sila ma-hold up.
Mong hold up.
O sige, magtayo ka negosyo mo.
Yan.
Bibigyan namin sa milyon.
Isang milyon. Pero magkano sa kanila yun?
Oh, uh,
<laughs> Tama yun.
more, mahal yun pare. Isang milyon yun, oh.
Isang milyon.
Isang milyon yun pare, oh.
Sige, si Mister Beast ka namigay ng ano, one hundred thousand, di ba?
Naka-zoom pala, pero okay lang yun. At least, eh, syempre, raw vlog nga eh. Kung ano yung pagkakamaling nagawa mo, huwag mo na ulitin.
Pero vlog yun. Huwag mo na ulitin.
<laughs> Huwag mo na ulitin. Pero at least, ayun na yun. Hindi lang tayo namimeke ng tao.
Yun na. Yun, tama.
Oo, hindi tayo namimeke. Kaya ano lang tayo.
Raw vlog lang.
Raw vlog lang tayo. <laughs> Diretso upload sa YouTube.
Walang edit-edit yan.
<laughs> Wala edit-edit to. Kung ano yung makikita nyo yung pagkakamali, i-download nyo, i-trim nyo na lang.
Basta ano yun. Yan. Kayo na mismo mo.
Kasi mag, <laughs> kasi mag-ano kami, oh, mag, ano kami editor's choice eh.
Ay, ganito. Hindi, ganito.
Oh.
I-upload natin yan.
Oh.
Naka-raw vlog yan. Walang cut.
Oh.
Ngayon, kung sinong mag-e-edit niyan, bawa, napanood nyo, i-edit nyo kung sino may pinakamagandang edit na magagawa, mananalo ng one million dong.
Oh. Mananalo. Mananalo. one million. Hindi lang one million dong.
One...
Baka makasama pa kayo sa Japan series ni Zarck.
Yun! Yun!
<laughs>
Yun!
Kung pinagastos mo pa ako, ayop ka.
Yun! Yun!
Ah, di ba?
Oh.
Mananalo kayo ng ganun, di ba?
Kailan yung Japan?
Hello, August.
August? August?
Ngayon, ito tinatawag na editor's choice, pare.
August, oh, tama. Yan.
Kung may ladies choice, editor's choice tayo ngayon. Kung mamili ako, ako na magdedesisyon, sasama kayo sa Japan.
Kung sino kayo sasama.
<laughs> So, yun. Madali lang yun. Basta, assistant ako. Pag sumama kayo, gagawin ko kayong assistant ko.
Yan.
<laughs> Yan.
So, ayun. Update na lang namin kayo mamaya.
Update na lang namin kayo mamaya.
Sabi, bawal magpalip.
Guys, nandito na kami. Kaya may inabot ko, nakakatakot na kasi.
Subscribe for more!